Ang daming asukal. Ano yung...
Liempo yan, liempo.
Oh, yempo pala to, yempo. Ano ito?
Di paminta may, may electric pan ka, pala lumilipat. May electric pan.
Yempo na binabad sa asukal. Eh, ketchup.
Mama,
Ano, kinaskas mo yung ano, bawang?
oo.
La- lalagay mo pa sili?
Yes. Masarap na yan, mamaya.
Lalagyan pa ng sili. Ang dami naman ano yung rekado.
Oh, kalamansi man, bukas ito kalamansi na lang.
Ano yan?
Ano mo na lang to.
Special yan. Pang-sili.
Haluin mo na lang mamaya. Ang daming asukal. Hindi kaya sobrang tamis naman ito, May.
Ano yan?
Hmm, ang dami.
Saka, kukunin ko ang brush doon.
Ano yung brabrasin?
Ito, gaganunin mo yun, nga ni.
Eh, mamaya na eh. Bababad pa nga yan.
Kung nga nga hindi mag-ano, dry ang ano. Itimpla ko sa'yo ng ano, brush ng ano.
Ang lalaki naman hiwa ng sili.
Ayun na yun. Ano,
Nilalagay yung sili dito sa yempo.
yan, maanghang sila.
Baka hindi na makain yan, May.
Ay, naku, sabi nga, ah, ito lang, gano'n daw. Oh.
Nagsabi,
Butis.
maanghang gusto nila.
Oo.
Eh, ano mo yun, lalamasin mo yan, di kapit na kapit na yung sili na yan.
Nagawa pa ako sa usawan ninyo.
Hmm, dahil palulutuin ni mama, ito pa oh.
Special daw yan, special.
Para naman ito mamaya sa sinigang. Sinigang, tatlong kangkong. Dami.
May tatlo, di ba?
Oo, huwag na yan, ito lang.
Dalawa lang?
Tatlo, tatlong kangkong.
Mga tatlo din eh.
Oh, yan oh.
Hoy, huwag na itong mga tangka, ito na lang dahon.
Oh, tatlo.
O, sige, ikaw na kayo magluluto eh.
Tatlong kangkong.
Yung nga dahon lang.
Mamaya na to.
Pero sa Giligan, tangkay lang.
Hmm.
<laughs>
Hmm.
Maganda nga yung tangkay niya, piniprito, parang malutong.
O, sa Giligan, tangkay lang
Huwag, huwag mong ano, huwag mo itapon.
Oh, lagay mo sa ref, ta adobuhin mo, oh, adobuhin mo.
Huwag mo itap, huwag mo itapon yung tangkay.
Kagaya kay Kambal, pinong-pino ang ano.
Sarap yan.
luto, no?
Piprituhin natin, lalagyan natin ng ano, yung ang tawag niyo, yung chicken powder.
Ay. Sip pala yan.
Yan natin siya. Sasawsaw muna natin sa itlog, tapos lalagyan natin chicken powder.
Hmm.
Ang sarap niyan, para malutong-lutong.
Hmm.
Sarap yan.
Ay.
Wala, para walang sayang yan. Pero yung dulo, puputulin na lang natin.
Hmm.
Okay na yan, dami natin eh.
Hindi, huwag ka makialam. Alam yun.
Hindi, hindi ka magkikialam. Ito ang gawa ko sa bahay.
Ba, ayos yan.
Papa, pag ano nga, tatawagin ako ni Kambal, bakit di mo pa matuto? Paggawa ng ganyan, saka yung hipon na nihiwa ang likod, inalis yung itim.
Hmm, ganun ba yun?
Eh, hindi ano, tamad lang si Kambal, mag ano, alam niya mag ano nun.
Kambal, marami alam.
Ha? Hindi.
Marami alam.
Tinuturuan ko nga itong mga gawa ko.
Oh, babalik naman si Kambal eh.
Kung nag-ano yan,
Papa, ano na naman ang pamasahe, papadala.
ano ba yan ho?
Kasi tapos na yung eleksyon. Hindi ka na naman mapapagod dahil meron ka na naman katulong.
Ano na pamasahe, kukuha ng pamasko rito. Ayos na.
Oo. Ayan na, lalagyan na, pinipiga na ng kalamansi ni Mamay. Para daw maglasa na. Maglasang kamay na.
Oo, wala sa kamay na.
Ay, hindi na ako kain yan.
Wala, ano, ba't kahit siyempre ahaluin ko.
Maglalasang kamay na.
Ano parang sa mga Indian.
Ta, mali, malinis naman itong kamay ko eh.
Oo, oh, alin.
Parang sa mga Indian yan ah.
Kalilinis nga lang daw niya sa C R eh. <laughs>
Hoy, hindi ako naglinis sa C R.
Hindi, alam ko, kinamot niya si Rocky, ay si King.
Ha?
Kinamot niya sa may singit.
Hoy, hindi. Nakinis mo kinamot.
Lahat naman daw ng lulutuin, dadaan sa apoy. <laughs>
Oo nga.
Kinamot niya si King sa sa singit eh.
Masingit ba?
Mamamatay din <laughs> mikrobyo niyan eh. Dadaan sa apoy eh. <laughs>
Siyempre, kung, uh, paano pagpiga ko? Di siyempre, ka, ano kamay ko.
Tapos yung kamay ano, dinila-dilaan pa ni King.
Ay, ay, ay.
Hoy, naghugas ako. Sisi, sisiran talaga parang buwang to.
<laughs> Masarap yan. Yan ang paborito ng bayan. <laughs> Mga ganyan.
Paborito ni King. <laughs>
<laughs>
Ang buwang to sisirnan.
O dapat mayroon kang ano, pangsalat. Isa-isahin mo yung buto.
Hindi ko ito tinatanggal. At tinatapon lang.
Dapat may ano ka, ano tawag niya, pang,
Tinatapon niya ito ang pagkataan.
para hindi na isasama yung mga buto. Okay na yan.
Hindi mo naman, hindi mo naman isasama ang buto ah.
Sina, ano na. Haluin mo na, yan, ganyan.
Hindi, maiihaw din naman yung buto ah.
Para,
Hindi. Siyempre baboy lang kukunin ni Sirna.
para kumapit na yung ano niya, lasa. Yan.
O, yung pati yung kamay.
<laughs>
Lasang King.
Malinis to! Hindi mo mamaya, di nyo nalasahan ang kamay.
Ah, nako.
Siyempre, si King na malalasana.
<laughs> Si King na nananasa naman.
Okay. Ay, ang ganda ng ano niya, mga laman-laman nito ah.
Ha?
Ang ganda ng binili ko.
seven thousand four hundred fifty.
Sarap yan.
Oo.
Ma ano, oh, namumula-mula sa ano, sa sakit.
Maganda ba ang karne nyo?
Oo, ang ganda oh. Pati yung isisigang ko maganda daw.
Mm.
Maganda ang karne dyan sa Masinag eh. Kaso mahal eh.
Oo.
Depende yan sa maganda ang baboy. Kasi kung
Hindi, depende. Marami maganda talaga dyan.
okay na. Na, para maibabad, lagay mo na sa rep.
Hmm.
Pero depende rin kung namimili ka eh.
Anong lasa?
Masarap, ikaw naman.
Anong kulang?
Wala, tama.
Betchin.
Meron na, oh.
Okay na, lagay ko na sa rep.
Hmm.
Oh, ta, ayos ah. Hilaw-hilaw pa yan.
Hilaw yan. <laughs>
Hilaw-hilaw pa yan. <laughs> Titikman mo na. <laughs> Natinga pa.
Ayun yun, nasa king.
<laughs> Natinga pa.
Pati nga pa ng sili. Kung naman, at ang